So what up sa inyo mga buddy, nagbabalik na naman po tayo sa Grand Theft Auto five para maghanap ng abandonadong kotse. Pero hindi to basta-basta na abandonadong kotse. Ito ay isang supercars na
Till I'm drunk, yeah. Smoke till I'm high, yeah. Castle.
napaka-rare po nito sa ating syudad. And actually, pwede natin ito i-restore at i-upgrade sa pinakamagandang setup mga chong. At napagplanuhan ko na siya dito mga buddy. Delikado itong mission na to mga buddy. Hindi po to basta-basta itong mission na to. Smag, pinamamaya, pinamamahayan po siya ng mga sindikato at and alam nyo po, nyo po yung illegal car, tapos smuggle car, tapos yung ginamit sa kayo, ganun. And dito nila tinatambak yun mga buddy. So tara mga buddy. Kailangan natin mag-ingat kasi delikado talaga tong pupuntahan natin mga tol. Kaya kailangan natin ayusin yung ating mga galawan. Ang gamit po pala natin ay Kawasaki Ninja. So yun. So mga tol, ang gagawin natin, kunyari maghanap-hanap lang tayo ng mga ano, ng mga sasakyan or bibili natin sasakyan dahil delikado talaga doon mga tol. Nandito na po tayo sa may recycling salvage scrap. So ayun, bababa muna tayo sa ating Kawasaki. So check muna natin mga tol kung meron kalaban. Ayun mga tol, ah, wala naman po, cleared naman. So tara. Cleared naman mga chong. Wala naman pong mga sindikato dito, no? Kasi delikado talaga dito mga tol eh. So, hanap lang tayo dito. Wala dito men. Saan kaya? Saan kaya nilagay nung mga nag-aano dito, ng mga chong? So, hanap lang po tayo. Ayun mga tol, oh. Sa sobrang ano na talaga mga tol. Meron ng sasakyan dito sa may basurahan, oh. Grabe talaga. So, ayun. Wala tayo, wala dito mga tol. So, kaya yun. Uy, ito ata yung mga tol eh. Ito ata yung, ano ulit tawag dito? Nalimutan ko tuloy. Ito, ito pala yung ano, Nissan Skyline R thirty-four mga tol. So, may makina pa siya. Pero umuusok na talaga siya mga tol. Tsaka sira-sira na rin yung ano niya, oh. Yung kanyang gulong. Tatlo yung sira, pati nawala yung, upo, yung pintuan dito. Di ko nga alam mga tol, oh, ba anong istorya na ito, bakit ganyan, nagkasira-sira siya. Sayang pa naman ganda. So, ayan. Pero i-registered natin to mga tol. So, kunin ko lang yung ating flatbed. So, tara. Action. So, ayan mga chong, uh, ito na po yung ating flatbed.
Dito na po yung ating flatbed. Park lang natin yung ating Kawasaki. Lock ko na rin yan mga chong. So nalock ko na po yan. Tara. So puntahan na natin po yung supercars dun. Kasi kitang kita nyo naman po mga chong, puro gas-gas siya, puro tama ng bala. Tara, ito na po tayo dun. Mga chong, andito na ulit po tayo sa Recycling Salvage Scrap. So ayun, kukunin na lang po natin yung Nissan Skyline R thirty-four. So yun pala may mga chong, meron pala dito kalaban. So kailangan lang natin talaga magmanman. So tara, kailangan lang talaga natin magmanman dito mga tol, dahil delikado eh. Tignan natin ulit yung ating Nissan Skyline R thirty-four. So ayun mga chong, umuusok pa rin yung kanyang engine. So tignan ko muna nga mga chong kung nagana pa yung kanyang ano, kanyang mak-, makina, kasi umuusok na talaga siya, na, na, umuusok na talaga siya eh. Check natin. Ayun, so gumagana pa siya. So ayun, ang dami pa niyang ano, gasgas talaga mga tol. Kaya puro din tama ng bala. So tara, ah, ilalagay ko na lang po dito sa ating flatbed yung sasakyan. So babalita ko na lang kayo mga chong pag nilagay na natin. Tara. So ayun mga chong, ah, nalagay ko na po yung Nissan Skyline dito sa ating flatbed. So na-attach ko na rin siya, so hindi na yan malalaglag. So ayun mga tol, ah, kailangan lang po natin maging ano dito, alerto dahil meron ng kalaban dito. Kasi delikado nga po dito sa recycling salvage scrap kasi diyan nila tinatambak yung mga sasakyan na ginamit sa krimen. So yun. Ayun nga pala mga tol, ah, pupunta na po pala tayo sa mechanic shop. So alam pagkakaalam ko, nag-close na yung mechanic, mechanic shop ni ano, ni Kenta. So pumunta tayo dun sa pinakalumang mechanic shop. So yun, babalita ko na lang kayo mga tol pag nakapunta na tayo dun sa lumang mechanic shop. So tara. So yun mga chong, andito na po tayo sa lumang mechanic shop. So ayun, uy, may sasakyan pa pala dito. So ipapark ko na lang muna dito. So ayun kung kanino man yung sasakyan na yan. So ayan, okay na mga tol, ah, napark na po natin. So kitang kita nyo naman mga chong, ah, sirang-sira siya. May, may puro gasgas, puro tama yung kanyang body. Tapos yung tatlong gulong niya, but, ano, sira. Pati ito likod niya mga tol. So ayun, ah, ibababa ko na lang muna to mga tol. Ah, babalita ko na lang kayo pag naibaba ko na tong Nissan Skyline R thirty-four. So ayun, tara. So ayun mga chong, ah, naibaba ko na po sa, sa ating flatbed yung Nissan Skyline R thirty-four. So, ah, and, ah, nawala yung usok ng ating sa engines. Nawala yung usok sa engine mga tol. Dami niya palang ano, gas-gas. So ayun, nawala rin yung pintuan dito.
Yung li-, sa likod, pati yung bumper sa likod mga tol, pati rin sa harap. Kaya mapapagastos tayo dito ng mahal. Ayun. So ayun, ah, ayun na, uh, kailangan na lang natin ito ayusin mga tol. So babalitaan ko na lang kayo pag naayos na natin tong Nissan Skyline R thirty-four natin. So tara. Tol, ah, naayos ko na po yung ating Nissan Skyline R thirty-four. Ito na po yung pinaka-final look niya. So sabi ko naman sa inyo mga tol, eh, i-restore natin siya sa pinakamagandang setup at i-upgrade natin siya. So ito yun mga tol. Ito na yan siya mga tol. Pinalitan ko siya ng ano, ng kulay blue na kulay. Kaya ayun. So i-test drive na natin sa may ano, tol, sa may ha-, airport. So ayan, kasi i-test drive natin yung ano niya, sa kanyang top speed. So nilagyan ko pala siya ng turbo mga tol. Dahan-dahan tayo dahil bago lang to mga chong. Ganda pala nito tol, oh. Eey, ganda pala nito mga chong eh. So ayun, punta na lang muna tayo ng airport mga tol. So ayan mga tol, ah, babalitaan ko na lang kayo pag nakapunta na tayo sa airport. So, so ayan mga chong, ah, andito na po tayo sa may airport. So dito natin itetest drive yung kanyang top speed. Pasok na po tayo. Muntik na natin magasgasan. Pabukas po, wala tayong may-ari, kaya bagbay na lang natin. Wala yung nagbabantay mga chong eh. So ayun. Ang ganda pala nito sa ano mga tol, oh. Ganda. Di ko alam kung ano kaya itsura nito sa ano, sa gabi mga tol. So ayun, oh, may mga tao. Ganda pala dito mag ano, test drive ng mga i-restore natin sa next video ng mga tol. Ayun. Ayun mga tol, dito na po tayo sa may mismo airport. So dito natin ite-test drive yung kanyang top speed. So ayun mga chong, ah, ite-test drive na na po natin yung top speed ng ating Nissan Skyline R thirty-four. So tara. Po, mag one hundred fifty kilometers, two hundred fifty mga tol, three hundred, so three hundred fifty mga tol. Pag nilagay four hundred mga tol, ah. Mga tol, kitang-kita nyo naman po na four hundred kilometers yung kanyang top speed. Hindi ko lang alam kung yan pa ba yung sagad niya, pero yun, kitang-kita nyo naman na umabot siya ng four hundred. So, so ayun mga tol, ah, maraming salamat sa panonood at i-like and subscribe nyo na ako mga tol. So, see you sa next video. So, peace out. Subscribe.